Poetry, poetry. Bigla napasok sa utak yan. Poetry. Um, nilibot ko ang buong bayan. Nilibot ko ang buong bayan para lang makita ka. Malaman-laman ko, nahanap ka na pala ng iba. Kakahanap ko siya, nasa iba ka na pala po. So mga insan, good morning. Pakita ko lang sa inyo yung simbahan na pinupuntahan namin nun every Sunday simula nung L M kami. Ayan mga insan, Saint William Church. Ayan. And Saint William Church mga insan, diyan kami lagi. Ang dahilan ng sumasama kami ng bata, syempre hindi naman namin intindihan yung preach ng pare, anong priest. Um, Jollibee lang. <laughs> Kasi yun yung ano sa amin. Siguro sa magulang namin, pagdisiplina, papa namin nasa work kahit Sunday. Si mama and tita namin, kami ng mga pinsan ko, magsasama kami dyan. Nagsisimba kami. Memories. Nakakamiss lang. Tapos yan, matanda na kami, maarte na kami. Ba, tapos ang saya pa sa Pilipinas, oh. Daming tao, umaga pa lang, gising na lahat. Yan, oh. Enjoy, enjoy lang. Hello po dito! Yan, oh. Grabe. Oo. Life. Life, mga insan. Bilis magbago ng buhay. Namimiss ko na yung pagiging bata ulit. Saint William Church. The first church that I've entered in my whole life. Ang unang simbahan. <sighs> Mga insan. Oh, diba? Mahal na mahal ko yung San Fernando. Puta. Kahit anong mangyari, di ko iiwan tong lugar na to. Solid, oh. Yung mga tao, masasaya, umagang umaga. Market day. Punit na yan. Poetry, poetry. Bigla napasok sa utak yan. Poetry. Um, nilibot ko ang buong bayan. Nilibot ko ang buong bayan para lang makita ka. Malaman-laman ko, nahanap ka na pala ng iba. Kakahanap ko siya, nasa iba ka na pala po. <laughs> Poetry! Hi guys, good morning! <laughs> Hi guys, good morning! <laughs> Eh? So yun mga insan, nasa bahay na tayo yan. Ngayon, next, ligo na tayo yan para freshen up. Okay, eto na. Good morning! Good morning! Hello! Good morning! Good morning, Ryan! Good morning! Good morning! Maliligo na pala dapat yan. And eto na, nakaligo na tayo yan. Fresh, baba na tayo yan. Tawag sa tawag, habang ligo ako yan. Disturbo na mamaya. Yan. Ano na yan? Tawag-tawag ka yan.
Ano kain ano sa Matrapnir? Luto na ako matrapnir.
That's cottage and green peas, by the way, guys.
Green peas.
Sige na, kain. Naluto na ba?
Oh, bilang na.
Mamaya na lang. Punta muna ako bangko. Ayun mga insan, punta lang tayo saglit ng bank. Then after that, bahala na. Tignan natin ano pwede natin gawin. So yun mga insan, nandito na ako sa studio. Gagawa na ako ng mga mekos-mekos videos. So yes, thank you for watching my vlog. Good morning everybody. Good afternoon. Kung saan man kayo lupalop ng mundo. Good evening, good night, good morning. I love you all mga insan. Mekos-mekos na natin yan! Woo! Tornado!